Magandang araw! Ang dami ko nga palang nagawa ngayong araw na to. Nabawasan na din kasi yung iniisip ko dahil patapos na ang school year namin. So ayun na nga, pagkagising ko ng umaga, naisip ko magluto ng munggo at sakto kasi maulan yung panahon ngayon. Sakto, may mga dahon ng kamote sa likod bahay namin at meron ding tanglad at ayan, may papaya pa nga. At kung minsan, dyan ako kumukuha ng pangsahog pag magluluto kami ng tinola. Kung natatandaan ninyo, last time nilinisan ko tong likod bahay namin at ito na siya ngayon. Sobrang dami na ng damo. Kakatanim ko nga lang pala nitong malunggay at nakaapat na harvest na nga ako dyan. So yun, pagtapos ko kumuha ng mga ingredients sa likod bahay, sinimulan ko na kagad yung munggo. Pinakuluan ko nga muna dyan yung munggo para hindi na ako mahirapan sa paggisa. At sinamahan ko na rin ng daing na bangus. Marinated na nga pala to. So binili ko lang yun siya sa grocery ng marinated na. So ito yung tanghalian namin at sa ngayong araw na to, ako yung nagluto at si husband naman yung nagbantay sa bata. Kapag nagmumunggo ako, meron siyang tanglad. Pero yung asawa ko, hindi siya naglalagay ng tanglad. Ewan ko ba, siguro dahil nakuha ko rin to sa recipe ng nanay ko. Mga bandang hapon, naisip ko nga na turuan yung anak ko sa mga letters. Marunong na kasi siya magbasa. Pati numbers, alam na rin niya. Kaso, tamad siya magsulat, kaya ipinapractice ko yung writing niya para masanay siya. And then, in-enroll ko rin pala yun siya sa summer class. So, ayun, tuloy-tuloy pa rin naman. Kaso, kahapon, wala silang pasok dahil holiday. After ko nga siyang turuan, gumayak na rin kami para makaalis. Balak kasi namin mag-grocery na para may stock na sa bahay ng pagkain dahil medyo sumasama na yung panahon ngayon at baka magkaroon pa ng bagyo, so mahirapan pa kami lumabas kapag ka nagkataon. Yung mga pinamili namin dito ay more on dry goods at hindi na kami bumili ng mga frozen or meat kasi meron pa naman kaming natira sa ref. So, sa susunod na lang siguro. Actually, meron din namang O-Save dito na bagong tayo. So, iniisip ko kapag ka kailangan namin ng meat at saka ng manok, meron kaming mahanap.
Or meron kaming mabibilhan na mas malapit kaysa pumunta pa sa mall. Ito kasi sa amin, malayo ang palengke kasi talipapa lang yung meron. Maganda sana mamili sa palengke kung fresh at bagong katay yung mga binibili na meat. Nakita ko kasing problem dito sa amin. Hinahayaan nila yung mga meat na nakatiwangwang lang at naaarawan. Nung isang beses, ang binili ko na chicken, yung balat ang tigas-tigas na dahil sobrang nababad sa araw. At sobrang malangaw nga, kaya naisip na lang namin sa grocery na lang kami mamili, mas malinis pa. Hindi na rin kasi nagkakalayo yung presyo nila. Kasi syempre, kailangan nilang patungan para kumita sila. After namin mag-grocery, bumili lang din kami ng tinapay sa Clyde's. Di na rin kami nagtagal, umuwi na din kami kasi baka lumakas pa yung ulan. Tapos, pagka-uwi ko, inasikaso ko na kagad yung mga pinamili namin. Nag-replenish lang din ako, tinanggal ko na rin yung mga lumang pagkain na expired na kung meron man. Ewan ko ba, para sa akin sobrang therapeutic manood or mag-organize ng mga pinamili sa grocery. Dati kinapanood ko lang to sa vlog or sa mga video sa Facebook or sa YouTube. Pero ngayon ginagawa ko na, <laughs> hehe. After ko mag-organize, tinikman ko na rin yung binili namin na tinapay. At hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood. Sana umabot kayo dito.